To begin the copying process, please insert and hold the key you want to duplicate in the slot located in the middle of the round opening. Insert the key with the teeth facing up. Wait, Balik, pa, Pwede din dalawa. Uh -oh. Dalawa eh, pita tatlo. Uh -oh. Dalawa mo na lang. Kanya At kanya. Ata kanya siguro ni Canada. Tas kanya MK, di ba? Dati MK ta. Oin. Pwede um, ka to be ni Kuya Mike, speedy lang anon, namaganta ni Dai. Isa lang 'be, eh. pang-idalawa. Paano ba idalawa el? Edit order. <coughs> Ah, ito, pinutin. Plus. Ah. Ayan, dalawa. Ayan, no, free. Oh, Paan ang isa? Oh, pa, ano, ah, free. Ayan Ay, so, lang, wag kang magpili. Yeah. Assume. Wag wag <laughs> assume. <laughs> Ultra light. Pwede din naman islan mo yung isa. Magpaka ng design. Oh. So, what's your new case? Giplas mo lang man, abi. Tanggalon mo na, guru na. Oh. Para dalawa nga. Hindi na siya mag-free eh. Dali, mag-plus ka dyan. So, what? mo ang ginamin ka? Ah. Uh, uh, Ay, naku, no? Itamdor nga talaga nga. Hmm. Lisa. Hmm. Manok, baka matig ba ma-approve wait passcode passcode mo yan eh Canadian flag madi ka mga makapanjoy eh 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 video man ito tag-tune nagpaka-open yung <laughs> Nag -ta ni mamang mo by the cabinet na passcode mo yan

Ilang minutes niya? Kailangan ka in 1 minute? Tapioca 1 minute. Pero kay tatlo man, so 3 minutes. <laughs> Tapioca in 1 minute. Yan ginagawa niya. Okay. Automatic <laughs> niya? Tapioca in 1 <two>. minute. <laughs> Ayun na. Ayun. Ayun. Isa pa lang. Ay, isa pa lang. Yun sa akin. Pwede mo lang ipakita eh. mo. Yung free yan. Yung free. One minute lang talaga. Okay. A few moments later... <laughs>